Madaling araw pa lamang ay may mga naglilinis na ng puntod sa Manila North Cemetery. Hinabol kasi nila ang deadline para sa paglilinis ng mga nicho. May live report ang aming kasamang si Joshua Garcia. Joshua?
Rise and Shine Pilipinas, Rise and Shine Audrey. Ngayon ang huling araw na binigay ng pamunuan ng Manila North Cemetery para sa mga maglilinis, magpipintura at mag-ayos ng puntod ng kanilang mga mahal sa buhay. Audrey, may mga nakita nga tayo na ilan na maaga pa lang ay nagtungo na dito sa sementeryo para ihanda ang puntod ng kanilang mga kaanak para sa nalalapit na undas. Gaya ng magkapatid na si Patrick at Marco, madaling araw pa lang ay tumungo na dito sa Manila North Cemetery para linisin at pinturahan ang nicho ng kanilang magulang, kapatid at lolo't lola. Anila, taon-taon daw nila itong ginagawa para ipakita ang kanilang pagmamahal sa mga yumao nilang mahal sa buhay.
Galang tsaka pagbawi na rin po.
Pasalamat na rin po, pagbibigay galang na rin. Siyempre po kahit wala na sila, kailangan maipakita natin na may pakialam pa rin po tayo sa kanila.
Audrey, sa guidelines na ipinost ng M N C sa kanilang official Facebook page, ngayon nga ang last day para sa paglilinis at pag-aayos ng mga puntod, habang sa October twenty-nine naman ang last day ng kanilang interment at cremation. Sarado naman ang opisina nito simula October twenty-eight at magbubukas ulit sa ikatatlo ng Nobyembre. Bubuksan naman ng M N C ang kanilang main gate ng five A M to five P M simula October thirty hanggang November two. Simula bukas hanggang November two ay mahigpit na ipinagbabawal ang pagpapasok ng alcoholic beverages, flammable materials gaya ng pintura, thinner at iba pa, firearms o mga matutulis na bagay gaya ng kutsilyo, box cutter at iba pa. Bawal din na magpasok ng videoke o kahit na anong sound system na maaari magdulot ng ingay. Gayon din ang pagdadala ng baraha, bingo cards o kahit na anong uri ng sugal. Hindi rin pwede magpasok ng mga alagang hayop. Wala ding uh, papayagan na magtinda sa loob ng sementeryo sa mga nasabing petsa. At uh, Audrey, mula October thirty hanggang November two, hindi na rin papayagan makapasok ang mga sasakyan maliban sa mga funeral service mula October twenty-eight to twenty-nine. Audrey, wala naman nabanggit ang pamunuan ng M N C kung uh, kailangan bang uh, mag-face mask uh, pagpasok ng uh, sementeryo, pero hinihikayat pa rin ng karamihan na magsuot nito lalo kung magiging crowded o siksikan ng sitwasyon sa loob ng sementeryo. Uh, lalo na nga tayo inaasahan nila ay daan-daan libo ang dadagsa sa nalalapit na undas. At yan muna ang latest. Balik sa inyo dyan, Audrey.
Okay, Joshua, tuwing matatapos ang undas, tonet-toneladang basura yung nahahakot ng M M D A sa mga sementeryo. No? Ano bang payo ng pamunuan dyan?
Yes, Audrey, uh, tungkol naman sa mga basura, inihikayat rin ng karamihan na magdala ng kanilang mga plastic bag uh, pagka sa undas. Nang sa gayon ay dalhin nila ang kanilang basura palabas ng sementeryo. At uh, nagtanong din tayo at sa ngayon ay wala pa naman mga police booth o mga first aid stations sa ngayon. Pero inaasahan na maglalagay ang mga ito dito para sa seguridad at kaayusan sa undas. Audrey?
Alright, maraming salamat, Joshua Garcia.